Welcome to Kwentong Barbero, ChismisOTotoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin na Kwentong Barbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing kwentong barbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Alam niyo ba na sa bawat kanto ng kasaysayan, may kwentong barbero tungkol sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal? Sabi nila, henyo, bayani, pero may mga chismis din na kumakalat. Ano nga ba ang mga kwentong ito na halos kasing sikat ng kanyang mga nobela? Chismis o totoo kaya ito? Halika, pag-usapan natin. Ayon sa sabi-sabi, bata pa lang daw si Rizal, napakatalino na niya. Lagi raw siyang nangunguna sa klase at puro matataas ang kanyang mga grado. Ipinapakita siya sa kasaysayan bilang isang estudyanteng walang kapigtasan. Ngunit sa katotohanan, hindi siya laging nangunguna sa lahat ng asignatura. Sa kanyang pag-aaral sa University of Santo Tomas, may mga subject din siyang kinakaharap na pagsubok tulad ng Latin at Greek, lalo na noong nagsisimula pa lamang siya. Ang kanyang mga grado ay nagkakaiba rin mula sa excellent hanggang sa passing. Bagamat siya ay matalino at masipag, hindi siya isang estudyanteng perpekto sa lahat ng aspeto, gaya ng pinapalabas ng iba. Normal din siyang estudyante na nagkakamali at nahihirapan. Ang kanyang pag-aaral sa UST ay nagpapakita na ang kanyang henyo ay hindi nangangahulugang walang pagsubok. Ito ang isa sa pinakasikat na chismis na naituro. Sabi-sabi, 8 taong gulang pa lamang daw si Rizal nang sinulat niya ang iconic na tulang Sa Aking Mga Kabata. Yung bang may linyang, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika, masahol pa sa malansang isda. Napakagaling, di ba?
Hanggang ngayon, wala pa ring opisyal na manuscript na nag-uugnay kay Rizal sa tula. Sa totoo lang, malamang mas abala pa noon si Rizal sa paglalaro kasama ang kanyang aso at mga kapatid kaysa sa paglilikha ng tula na may salitang kalayaan. Sa katunayan, nasa hustong gulang na si Rizal nang una niyang marinig ang salitang ito. Bukod pa rito, 10 taon matapos mamatay si Rizal nang unang mailathala ang tula, kaya't kinikwestiyon ng mga historians ang pagiging tunay nito. Ang mga makatang sina Hermenegildo Cruz at Gabriel Beato Francisco ay naiuugnay din sa tula, pero hanggang ngayon nananatiling misteryo kung sino ba talaga ang totoong may akda. Naging sikat daw siya na ophthalmologist sa Espanya at sa buong Europa. Totoo, nag-aral talaga siya ng medisina at tumulong sa mga may sakit sa mata, lalo na sa kanyang minamahal na ina na si Teodora Alonso. Dito niya ipinakita ang kanyang husay at pagmamahal sa pamilya. Ngunit ang kwento na naging mayaman siya o naging isang superstar doctor ay hindi gaanong kaakma sa katotohanan. Mas sumikat siya bilang isang manunulat, propagandista at aktibista na nagpukaw ng diwa ng mga Pilipino kaysa sa isang doktor na nagkamal ng yaman. Ang kanyang kaalaman sa medisina ay mas ginamit niya para makatulong sa kanyang mga kababayan. Ito ang isa sa pinakamainit na chismis at debate sa kasaysayan. Ipinapalabas ng iba na kontra-rebolusyon daw si Rizal. Ayaw raw niyang lumaban o sumali sa armadong pakikibaka. Ang totoo, mas gusto niya ng reforma, ng mapayapang pagbabago kaysa giyera. Ayaw niya ng madugong labanan kung may iba namang paraan. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito ay hindi na siya sumusuporta sa kapwang Pilipino. Malakas pa rin ang naging impluwensya niya at siya pa nga ang naging inspirasyon ng Katipunan na pinamumunuan ni Andres Bonifacio. Hindi lang si Rizal ang bayani sa panahong iyon. Paano nga ba ang relasyon niya sa iba pang nagbigay buhay sa ating kalayaan? Si Rizal, kasama sina Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez Jaena, ang bumuo ng tinatawag na Triumvirate ng kilusang propaganda. Sila ang mga utak na gumamit ng pluma para ilantad ang mga katiwalian ng Kastila. Naghangad sila ng reforma at nagpukaw ng diwang makabayan. Pero paano naman ang relasyon niya kay Andres Bonifacio at sa Katipunan? Bagamat si Rizal ay mas pabor sa mapayapang reforma at hindi direktang sumama sa armadong rebolusyon, siya ang naging malaking inspirasyon ni Bonifacio at ng Katipunan. Ang kanyang mga ideya at sinulat ang nagtulak sa libo-libong Pilipino na lumaban. Kaya't bagamat magkaiba ang kanilang paraan, ang isa ay sa pluma, ang isa ay sa bolo, iisa ang kanilang pinaglalaban, ang kalayaan ng Pilipinas.
Ito naman ang chismis na nagdulot ng matinding gulo sa simbahan. Freemason daw si Rizal at dahil dito, naekskomunikado siya ng simbahan. Totoo ba? Hindi lihim na mason talaga siya at hindi lang siya basta-basta miyembro. Dito niya natutunan ang mga prinsipyo ng kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran na malaki ang impluwensya sa kanyang mga ideya. Dahil dito, siya ay tinarget ng mga praile at ng simbahan, hindi lamang dahil sa pagiging mason niya, kundi dahil sa kanyang mga paninindigan para sa bayan na taliwas sa interes ng kolonyal na pamahalaan at ng mga praile. Ang pagiging mason niya ay nagbigay sa kanya ng plataporma at mga koneksyon sa Europa. At syempre, hindi kumpleto ang kwento ni Rizal kung wala ang chismis tungkol sa kanyang love life. Pinakasikat na chismis, babaero daw si Rizal. Sinasabing umabot ng 9 o higit pa ang naging special sa kanya, mula kay Segunda Katigbak, Leonor Rivera, hanggang kay Josephine Bracken. Ngunit, hindi lahat ng yan ay naging seryosong relasyon. May mga naging paghanga lang, may long-distance relationship na hindi nagtagumpay dahil sa pamilya, at may heartbreak din. Ang tunay na malalim at kontrobersyal ay ang kwento niya kay Leonor Rivera na pinigilan ng pamilya at ang trahedya niya kay Josephine Bracken. Ngayon, dumako naman tayo sa pinaka-wild na chismis na kumalat tungkol kay Rizal. Sabi ng ilan, naging secret agent daw si Rizal ng mga Kastila o ng ibang bansa. Ang mas nakakagulat, siya raw ang tatay ni Adolf Hitler. May iba pa nga na nagsabing siya mismo daw si Jack Ripper sa London. At ang pinaka-Pinoy sa lahat, hindi raw siya namatay kundi naging puting manok na nagpapagaling ng sakit. Walang kahit anong matibay na ebidensya para sa mga kwentong ito. Puro ito gawa-gawa lang, parang mga urban legend na naglipana dahil sa pagiging sikat ni Rizal. Totoo na nag-travel siya at marami siyang alam, pero hindi siya si Jack the Ripper at lalong hindi naman siya naging isang manok. Maraming chismis tungkol kay Rizal. Perfect student, batang makata, sikat na doktor, babaero at kung ano-ano pang kwento. Pero karamihan dito, chismis lang. Kaya ang verdict, chismis o totoo? Totoo naging Freemason siya at naekskomunikado at nagkaroon ng ilang tunay na paghanga sa pag-ibig. Pero sa huli, hindi siya perpekto. Tao rin siya, may pagsubok at pagkukulang. Ang mahalaga, ang pagmamahal niya sa bayan at mga nagawa niyang kabutihan ang tunay na nagbigay inspirasyon. Kaya't kahit ano pa ang chismis, si Rizal ay bayani pa rin. Ikaw, ano ang chismis na pinaniwalaan mo dati? Share mo sa comment section.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.